Ako ba yung gago kung accidentally ko nasunog yung bahay ng nanloob sa amin? Nilooban kami kagabi, kasama nanakaw yung project ko na wireless fireworks, crude design but yeah, it worked. Yung remote nakatago. At may kapatid akong batang pakialamero. Pinindot ko just for shits and giggles bago ko itapon. Walang magawa yung pulis after namin mag-report dahil wala naman kaming C C T V, wala ding C C T V neighborhood namin, wala din kaming aso. Basta yung bahay namin may gate lang, yun lang, nakalock naman, pero magaling yung akyat bahay. Kapit bahay pala namin kasi narinig kong nagputukan yung fireworks. Kinutingting yun nung nagnakaw kasi nakadisable yon. Yung kagroup ko yung nag-program, so I don't know how it fully works. It was a work in progress and not sure kung gagana nga. But back to topic, nag-activate yon at nasunog bahay nila. Hindi pa kami tinuturo at wala akong planong umamin. Nagalit mama ko sa akin dahil kawawa naman daw, lalo na at nasunog yung pets nila at may naospital. Yung papa ko hindi galit sa ginawa ko, pero galit sa project ko. Kasi that could have been us. Yung ate ko din galit kasi magkano lang naman daw yung worth ng mga nanakaw compared sa bahay nila na hindi ko naman sinasadya na ako nakasunog. Feeling ko gago ako kasi indirectly ako nakasira. Naawa ako sa kanila. Kahit papano, kasi wala silang matuluyan kasi sunog na sunog bahay nila sa tagal ng mga bumbero. Ako ba yung gago sa pagpindot ng remote? I know there's a low chance na mangyayari yon, but I didn't care that time.